Happy weekend everybody! Salamat ate kuya sa imbitasyon.
Kain po kami, dumayo kami.
Parang walang, parang walang sumama sa kanya, walang tiwala.
Pa, parang
Mga team pala.
Oh.
Magkakape?
Anong team?
Team Lamon! Team Lamon!
Tandaan nyo naka-uniform kayo, ah.
Pag, pagdating sa pagkain, hindi talaga naliligaw to.
Naka-uniform pa itong mga team, ano?
Hanap pa hanap pa.
Parang nahiya naman ako sa bisita ko. Ha?
Ha?
Parang nahiya naman ako sa bisita ko.
Ba't blurred?
Tayo sa Dito, dito, te.
Walang sapat mga
Parang nagigilty na naman ako kumain ng masarap ah.
Diyos ko, kunwari ka pa, pastor.
So, pray na muna tayo.
Talaga yung sadya eh, yung pagkain.
Wala kayo, kakain na ako.
Isa pa.
I-blurred mo yan, Brad. I-blurred mo yan, ha?
Blurred daw.
I-blurred mo yan.
Parang nagigilty tuloy ako.
Oh, video, video, ah. Video to. Halata nga naman si Ate Anggi, oh. <laughs>
I'm shy.
Oh. Ayaw pang sumuko. <laughs>
Busog. Thank you, Ate Judith. We're busog. Ay, hindi pa.
Busog kami. Salamat sa pakain, ate.
Bahay ko. Bahay niyo na ako para
Tapos na kumain.
Busog!
Saan ba yun?
Pinakasimple kong ilang baso naman?
Naman?